Hello guys! Ayan, so uh, pagka ang ating nga pong uh, Facebook account ay naka uh, professional mode po, pag, pag naka-turn on po ang ating pong professional mode, uh, monetize ka man or hindi, tapos nagkaroon ka po ng violation at gusto nga po ninyo pong i-turn off. So ano po ba yung mangyayari? Um, yung violation po ba magre-remain po ba or mawawala po? Pag, uh, pagka binalik po natin, pagka tinurn on po ulit po natin. Kasi guys, may katanungan po tayo galing po kay Jerwin and Clona de la Cruz. Uh, tanong lang po, if ever may violation po, if ever may violation po, pag nag-turn off professional mode and then turn on mo ulit, makiklear po ba yon? So, ayan nga po yung katanungan po niya. Ayan. So, pagka tinurn off mo po ang inyo pong professional mode, possible po na mawawala po ang inyo pong uh, violations po sa video kasi naka-turn off ka na. Turn off mode, uh, turn off ka na. Pero guys, pag tinurn on mo ulit ang inyo pong professional mode at ang uh, video po na iyon, ayan, at ang video po na iyon na may violation at hindi mo po, at hanggat hindi mo dinedelete ang uh, video po na iyon na may violation, ay magkakaroon at magkakaroon ka pa rin po ng uh, violation dahil po sa hindi mo binura ang video na po yon, na, na yon. So maaari nga po guys na pagka-turn on mo ang inyo pong professional mode, eh wala kang nakitang violation, pero once run, pero once na nag-review ulit si Facebook Meta, once na review ulit ang inyo pong account at yung nakita po niya yung uh, violation po na iyon sa inyo pong video, ay magkakaroon ka po ng uh, violation. So hindi po natin alam guys kung ano po yung klaseng violation na ibigay po sa inyo po ni Facebook Meta. Kaya kung naka-turn on po ang ating pong professional mode, dapat uh, alam po natin, aware po natin, aware po tayo na meron po talagang violation. No? So dapat aware po tayo kung ano po yung mga violation, ay kung ano po yung mga uh, community standards, ayan yung partner monetization policies, dapat alam po natin. Na kung maaari po guys, iwasan po natin mag-post po ng mga ganun pong uh, video. Okay, so um, I hope po no, nasagot ko po yung katanungan po ni Sir uh, Jerwin. Ayan, so kung meron lang po kayo guys katanungan, ayan, mag-comment lang po kayo dito po sa baba. Ayan, so yun lang po guys. Uh, thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!